Hello everyone. Guys, watching yung live ko, namimigay ako ng GCash. GCash tayo. Kung sino ang manood, nag-GCash tayo ngayon. Watching sa live. Kahit papaano makakatulong naman yung pera na to. Like na sa mga walang-wala talaga dyan. Need nyo ng money. Oh. Kailangan susuriin ko kung sinong walang-wala. Need ko yung GCash. GCash, GCash lang tayo guys, para sa ganun. Maano natin yung walang-wala, matutulungan. Live nyo, ito yung GCash na to. Kita-kits tayo sa live ko. Ito ang bunga ng paghihirap ko. Katas-katas. Yan. Kailangan mo talaga maghirap ng kayod ng kayod para may makukuha kang pera. No guys, need natin talaga magkayod. Magkayod ng magkayod. Need natin. Kaya watch my live. Nang sa ganon, magkakaroon tayo ng GCash. GCash, GCash lang tayo. Minsan, magkayod tayo para makakita tayo ng ano, ng pera din. Kailangan natin magtiis ng ilang taon, ilang buwan bago tayo makaahon sa paghihirap. Pero iwasan natin yung mainggit sa kapwa. Para sa ganun, maaga ang ano, magaan ang blessings na dumadating sa atin, guys. Watching my live. Hindi naman ako everyday na nagla-live, guys. Pero, always. Hindi everyday, pero always. Watching-watching lang naman eh. Ano lang gagawin natin? Watch, watch, mga hindi man isang oras, 1 minute, 2 minutes, 3 minutes. Watch natin yung live. Diba, guys? Para sa ganon, magkahit pa paano magkapera din tayo. Gagawa ako ng part sa ano, sa Ipon Challenge, guys. Ipon Challenge, Ipon Challenge, Ipon Challenge. No, para sa ganon. Paano yung mga may sakit dyan, makakatulong dyan sa ano, sa gamot nila ang GCash. Diba?
Tutulungan na lang tayo, guys, para sa ganun makakatulong din tayo. Gcash, Gcash lang. Talaga, kailangan magsikap para magkaroon. Hindi sa lahat na oras na mayroon tayo. Kaya thank you so much. Kahit paano lagi tayo ginabless. Hindi tayo iniiwan ni Papa God. Laging siya nandyan. Kaya po pasalamat tayo sa Kanya. Diba, guys? Gcash for a while. Live, live, live. Thank you so much sa mga nanonood. Thank you. Thank you for giving me a chance to live for you. Thank you, God.